Pirma na naman sila, mali naman yung ano nila, papel. Ulit-ulit na lang. Ayan o. Tatlong balik na yung pirma nila. Una, mali. Sunod, mali. Pantatlo, ewan ko kung baka hindi na mali.
Utangan ka na lang.
Ay, ang daming pumipila. Sige, mga kababayan, kaya nyo yan. Sure na kayo dyan sa papel niyo, ha. Wala nang paulit-ulit. Hindi na pwede bumalik. Wala, pahirap sa ano, water. Pasikot-sikot. Pag sinabi mali, mali talaga lahat. Ang iba nakalusot kanina. Erinas yung address. Ayun, pasaboy na naman. Kailangan. Tapos kailangan pa magpirma yung kapitan. Kawawa naman yung mga mahirap dahil
lalong pinapahirapan.
Lalo pang pinapahirapan sila. Sana maging okay na yang lahat. Kasi wala na silang pambili ng pampasirox ng ano nila, papel. O, ayan o, busy-busy pa sila ngayon. Dahil sa mga papel nilang hindi daw okay. Yan, pumipirma pa sila. Pipila pa sila ng papel para sa kanilang pagkuha nila ng 5K. Ayan. Si Sister Rosana ay binabasa yung kanyang requirements kung talagang okay na. Ayan po ang ano ng mga sa DAR. Eh, kanina pakita nila yung address ng Irinas. Eh, sabi daw okay na. So, pag ano, hindi pala okay. Nangailangan pa sila ng address ng Pasabuena kasi yung galing, yun daw yung ano nila, lupain ay sa Pasabuena yung address. Yan.
So mga ala-1 na pasado ang
Dato kung pwede ini na. Ako na ini dito ipa-check kung okay na ini.
Pakita mo na kung okay na. Yan, pumipila pa sila. Busy sila sa pagpipila at pagpipirma sa kanilang mga papel. Kaya ang iba ay nagtitipon-tipon dahil inasikaso nila yung papel nila kung talagang tama na ba o hindi. Iba, pumipila na. Eh, thank you for watching, mga kalods. Ito po ay sa Dar. Bungto ng Victoria po. Irina, Victoria, Bungto ng Victoria, Northern Samar.